Hi fellow viewers sa inyo lahat, magandang umaga. Ako po si Steve. Ako po ang may-ari ng video account ng website na ito sa youtube.com. To all who doesn't understand Filipino, I am Mr. Steve Ho Ong. I'm the owner of this video account in this respective website, youtube.com. Yung hindi nakakaintindi ng Tagalog. For those who are Phil-Am, who reside before the second closure of Banco Filipino. Okay, this time I will use Tagalog because a lot of you are suggesting na magtagalog na lang ako ng video kasi may iba kasi si Visayas Mindanao, Cebuano. Because sa daming branches ng Banco Filipino, iba't ibang dialects. Okay. Kaya ang gagawin ko na lang, Tagalog na lang. Okay. By the way, baka magtaka kayo, itong ipepresent kong video sa December 23, 2024. Baka magtaka kayo, bakit meron akong ziploc at saka may apat na 1 centavo at dahon laurel. Ito siya. Ito siya. Meron akong 1 centavo coin. Ito, apat na piraso. I will explain it to you. Sandali ilalabas ko ito. While I am getting the 1 centavo coin, I will explain bakit meron dahon laurel at bakit may apat na 1 centavo coin. Okay, I will explain. Okay, ito siya. Ito, ipapakita ko. 'Di ba? Apat sila na. Okay. Itong each coin, 1 centavo coin, 'di ba sa daming branches sa Banco Filipino all over Philippines, no? Ito may meaning. Each 1 centavo coin may meaning. Sa Tagalog nito, ang tawag 'di ba sa atin kung isang sentimo, kusing, 'di ba? Kusing. In each 1 centavo coin may ibig sabihin. Oh, by the way, please share it to other former Banco Filipino depositors. Tapos may kasama kong ito to, dahon laurel. Dahon laurel. Okay. Etong 1 centavo coin na ito may ibig sabihin. Ang apat na 1 centavo coin may region. Region. Etong first 1 centavo coin, itong hawak-hawak ko, Ito. This is 1 centavo. Main office at National Capital Region ng Metro Manila. Para kung just in case mag-reopen for the third time, ito, ilalagay ko dito. Metro Manila main office, all branches. The next one is the second 1 centavo coin ay lahat ng Luzon branches. Dalawa na yan ha, dalawa 1 centavo. Ang third 1 centavo is Visayas, Region 6, 7, and 8. Tatlo. Apat, alam nyo na, Mindanao branches, all Mindanao branches. So, Region 9, 10, 11. Then, may good news ako, kung just in case ma-reopen siya, kasama na ang BARMM, Bangsamoro, that covers Basilan, Sulu, mga remote area provinces. Yes, tama. So, yun. So, ito siya. Itong nakikita ninyo, itong nilagay ko, may ibig sabihin ito. Itong dahon laurel, kung ito, ang ibig sabihin, kahit ano mangyari, di ba yung slogan, natanda ninyo, yung meron akong ginawang video, yung subok na matibay, subok na matatag. Ang ibig sabihin to, kahit ano mangyari, itong bangko na ito, hindi na sila matutumba ulit. Yan. Kaya yan ang dahilan kaya ko sinabi na please share it to the other former Banco Filipino depositors. Kasi ayoko na marinig na, ay, nadapa na naman pangatlong beses. Natumba na naman ulit. Ito hindi na. Kasi itong mga 1 centavo coin, kahit kusing, hindi na sila matutumba. So, yon. Kaya itong video na ito may purpose. I will not upload a video without a purpose. So, yan na po. Kaya itong mga 1 centavo coin in each region, Metro Manila, Luzon, Visayas, Mindanao, hindi na matutumba, madadapa, at kahit anuman mangyari. At may dahon laurel. Ibig sabihin, ang dahon laurel na to, ito na magpapabuhay sa atin. Ngayon, sa ngayon, dahil ongoing pa ang court cases, of course, they will clear their name. Kasi nga, yun na nga, may alitan sila sa, yung Bangko Sentral tsaka Banco Filipino, they had a financial feud. May alitan na sila before, may history na.
Nakaraan, ganun din, first closure yung 1985. Tapos ito naman, 2011. So, yun talaga ang aking purpose. Hindi ako mag-a-upload ng video kung walang purpose. Ito, may ibig sabihin ito. Kahit ano mangyari, bubuhayin natin ang Banco Filipino. Tama ang hinala ninyo, revive to revive. Kaya kung ano yung alitan nilang dalawa, set aside muna. Yan ang pakiusap ko. Yan ang pakiusap namin sa depositors. Lahat, kami lahat. Ako, hindi naman, ako, bakit ako magfa-file case, di ba? Isipin nyo lang, magfa-file pala ng case. Malaki na ang gastos sa court. So, yun lang. Yun lang po. Ang totoo po niyan is, ito. Ang nangyari is, ayaw ibigay ang 25 billion loan package. Tapos yung 18.8 billion damage suit na hindi binayaran na kokolektahin ni Banco Filipino. Ganito na lang, kami na lang depositor magsisimula from the scratch. Kasi ang mga major at minority stockholders, Banco Filipino, pahirapan. So, it's very hard, very hard to start from the very beginning. So, that's it. So, yun po, i-share nyo po ang aking video nationwide. Yes. Then, yung mga nasa labas ng Philippines, i-share it. Because ito, malaking tulong itong 1 centavo coin in each region. Ibig sabihin, ito na ang simula natin sa pangatlong bukas na hindi na madadapa na may kasamang dahon laurel. Thank you so much for listening in this video. Good morning. And before I say goodbye, don't forget to subscribe and click for the notification bell for my next Banco Filipino related videos. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Good morning.